Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Janice Castor. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pwedeng vitamins na ating pong ibigay sa ating mga inahing baboy pagkatapos mabulugan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga vitamins po na atin pong ibinibigay sa ating mga inahing baboy kapag sila po ay buntis o bago po makastahan po mga kaibigan. Dalawa lang po yung aking pinaka-basic na vitamins na ginagamit dito sa aking backyard farm. So bago makastahan yung aking mga inahing baboy, sila muna po yung aking pong pinurga ng Latigo 1000. After 2 to 3 days, ako po nagbigay sa kanila ng vitamins. So ako po nagbigay ng vitamin B complex, 5 ml, at saka vitamin ADE, 5 ml din po mga kaibigan. Yan po ay aking pong itinurok sa aking mga inahing baboy bago po sila makastahan. Kasi po, importante talaga na malusog po yung pangangatawan ng ating mga inahing baboy bago makastahan para po sila po ay maglandi ng masyado o sila po ay aabot sa peak na standing heat o landing-landi na po mga kaibigan. Para po mas mataas po yung chance na sila po ay mabuntis at saka mataas po yung chance na marami pong biik ang kailangan pong mabubuntis po mga kaibigan. So importante talaga na bago makastahan o bago mabulugan, atin pong mabigyan ng mga vitamin supplements ang ating mga inahing baboy. So after 21 days, kapag sila po hindi na po nag-reheat, so ibig sabihin yan, sila po buntis. So from day 1 hanggang day 30 mga kaibigan, pagdating po ng day 30 na sila po buntis, yan po, inuulit ko po ng magbigay ng vitamin B complex, 5 ml din, at saka vitamin ADE, 5 ml din po mga kaibigan. So at 30 days po yan. Yan po aking uulitin after 30 days na po at 60 days. And another 30 days po at 90 days, hanggang sa panahon po na sila po ay malapit na po manganak po mga kaibigan. So ibig sabihin po, kapag buntis na po yung aking mga inahing baboy, ako po ay monthly o buwanan na po nagbigay ng injection sa kanila ng vitamins, na vitamin B complex at saka vitamin ADE, 5 ml po bawat po mga kaibigan. Pwede din po kayong magbigay ng mga food additives sa ating mga inahing baboy katulad ng Sisical powder. So kayo po ay maghalo ng Sisical powder doon po sa feeds ng mga inahing baboy natin. At saka pwede po kayong gumamit ng King's Vita Plus. Ganon rin, ihalo nyo po sa feeds yan mga kaibigan para po sa inyong mga inahing baboy. So marami pong mga food additives po para po sa ating mga inahing baboy. Itanong nyo na po sa inyong mga suking Agrivet supplies po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang pwedeng iturok ng mga vitamins sa ating mga inahing baboy pagkatapos makastahan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.